Hello mga Ka Mykxx T V! It's me again, Maica, and welcome to my YouTube channel! Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to like, comment, and subscribe. Click the notification bell for more updated videos. Okay? At ang paksiw na galunggong. Himayin ang isda ng maliliit. Siguraduhin na natanggal lahat ang mga tinik.
Pagkatapos natin himayin ang isda, sa isang bowl, pagsama-samahin na ang mga sangkap. Ilagay ang harina, asin, paminta, paprika, grated carrots, bawang, sibuyas, isda, itlog, at tubig. Lagyan ng tubig kung kailangan. Haluin mabuti para mag-combine ang lahat ng sangkap. Hanggang sa makagawa tayo ng paste. Pag naging paste na, pwede na nating iprito. Pag mainit na ang kawali, lagyan ito ng mantika. Gagamit ako ng dalawang kutsara sa pagbilog. Siguraduhin na mainit ang mantika bago ilagay ang fishball. Kailangan hiwa-hiwalay ang paglagay para hindi magdikit. Pag golden brown na, pwede na itong hanguin. Ayan, luto na ang ating fishball. Sunod naman natin ang fishball sauce.
Ilagay na ang sauce sa fishball. Hmm, sarap! Ayan, luto na ang ating homemade fishball. Ready to serve na!
Tara! Kain na tayo guys! Kung bago ka pa lang sa aking channel, don't forget to like, comment, share, and subscribe. Just click the notification bell for more updated videos. Bye-bye! See you on my next vlog! Bye-bye!